Tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang apela ng grupong Tanggol Wika kontra sa Memorandum Order ng Commission on Higher Education na nagtatanggal sa Filipino at Panitikan bilang core subject sa kolehiyo. Nakatuon ang Filipino sa tamang paggamit ng wika, habang ang panitikan nakatuon naman sa pagbabasa at literatura. Sa pahayag na inilabas ng CHED, sinabi nilang hindi naman tuluyang tinanggal ang pag-aaral ng Filipino at Panitikan dahil inilipat lang ito sa senior high school. Ang utos ay para lamang daw sa general education curriculum sa kolehiyo.
Sa bawat salitang binibigkas, sa bawat kwentong ibinabahagi, naroroon ang ating pagkakakilanlan, ang ating wika. Ako si Khere C. Combate at sa videong ito, ating pag-uusapan ang adbokasyang pangwika, ang panawagan na pahalagahan, paunlarin at ipaglaban ang ating wikang Pilipino. Dahil sa panahon ng globalisasyon, ang ating wika ay hindi lamang simbolo ng ating kultura. Ito ay sandata ng pagkakaisa at pag-unlad. Ang wika ay kaluluwa ng isang bansa. Ito ang nagbubuklod sa mga mayayaman, nagbibigay buhay sa kultura at nagsisilbing tulay ng komunikasyon at pag-unlad. Sa ating bansa, hindi lamang Filipino ang umiiral, narito rin ang mga wikang rehiyonal tulad ng Cebuano, Ilocano, Waray at marami pa. Ang bawat isa ay bahagi ng pambansang pagkakaisa. Kapag pinahahalagahan natin ang ating sariling wika, pinahahalagahan din natin ang ating kasaysayan at pagkatao.
Sa kabila ng kagandahan ng ating wika, hindi maikakaila na ito ay humaharap sa mga hamon.
Sa pagtatapos po ng Agosto o ang buwan ng wika, hindi dapat matapos ang ating pagpapahalaga sa ating wika. Sinisikap po ngayon isalba ang apatnapung katutubong wika sa bansa na nanganganib na mawala dahil kaunti na lamang ang nakakaalam.
Na tatlumpung wika ngayon sa Pilipinas ayon sa Komisyon sa Wikang Filipino. At anila, apat na po ang nanganganib ng maglaho.
Ang wika ay yung pag-alis mo sa iyong ancestral domain.
Kadalasan daw sa mga katutubong nakikipagsapalaran, mas sinasambit na ang wika sa pinupuntahang lugar. Kung hindi na sila babalik sa komunidad, mahihinto ang paglaganap at pagtuturo ng kanilang wika. Kaya naglunsad ang K W F ng mga proyektong magsasalba sa mga wikang nanganganib, gaya ng pagtatayo ng Bahay Wika. Dito ay tinuturo sa mga kabataan ang kanilang katutubong wika bago pa sila pumasok sa formal school. Inumpisa nito noong two thousand eighteen sa Barangay Bangkal sa Abucay, Bataan.
Kami, pag sa bahay, wikang katutubo. Ultimo pong mga anak ko, wikang katutubo. At yung mga teacher, sinasabi namin na sila ay nakipamuhay sa community namin, tinuturuan ay katutubo, kailangan mag-aral sila ng wikang katutubo.
Labindalawang I P communities po ang Magbukon dito sa Bataan. Magbukon po ang gamit po namin sa bahay at iyon po ang isang sikreto na mapreserba mo po ang wika ay unang-unang gamitin sa bahay.
Nagtatayo rin ito sa Negros at Casiguran, Aurora.
Isang matagalang programa po kasi ang pagbuhay sa isang nanganganib na wika o muling pagpapalakas dito.
Una, ang labis na paggamit ng banyagang wika sa paaralan at social media.
Kalurky Bells, Tamporado, Lot Lot and Friends. Nako, ilan lamang yan sa mga bagong salitang umuusbong ngayon mula sa Gen Z at Gen Alpha. Ngayong buwan ng wika, paano nga ba nagbabago ang ating wika? Alamin natin yan. Live na live kasama ang tagapangulo ng Komisyon sa Wiko... <laughs> Sa Wiko, yan tuloy. Sa Wikang Filipino, Arthur Casanova, mga kapatid. Magandang umaga, Chairman.
Isasama sa ilulunsad na diksyonaryo ng Komisyon sa Wikang Filipino ang mga bagong salita o expression na nauuso ngayon sa social media. Ayon sa K W F, ipinakikita ng mga salitang ito ang pagkamalikhain ng kabataan. Saksi si Darlene Cay.
Siguradong laman ito ng news feeds nyo o naririnig sa mga kalsada sa lugar nyo.
Forda at Ferson. Na-encounter mo ba yan sa social media? Eh, I R L o in real life? Hindi natin sure. Baka na Forda ka na rin at some point in your life.
Interview. <laughs> For the interview.
Person in the in a sentence. Sige.
For the interview ang person.
For the pagod ng mga person for today's video. Woo!
Ang pagbaba ng kasanayan ng mga kabataan sa wastong paggamit ng Filipino, at ang pagtingin ng ilan na ang wikang Pilipino ay mababa kumpara sa Ingles.
Magtagalog sa pamantasan ng Cabuyao sa Laguna. Nagpatupad kasi sila ng English-only policy na pinababawi ngayon ng Komisyon sa Wikang Filipino. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Tito at tita, for the ay galing sa English na for the. Person galing naman sa person. For the person. For the person. Heto pa, mga emoji ng dalawang violin. Kasi nga raw, kung idadaan sa dahas, edi violins. Rhymes with violence. Ito nakakalito. Apollo ten? Hindi. It's apologist para sa apologist.
Ngunit tandaan natin ang pagmamahal sa sariling wika ay pagmamahal sa bayan. Gaya ng sinabi ni Doktor Jose Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malas, malansang isda.
Ika nga ni Gat Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Pero paano kung wala na o namatay na ang wika? Ayon sa UNESCO, ang isang wika ay alive o active kung dalawandaang libong nagsasalita o gumagamit nito. Kung mas mababa sa bilang na yan, nanganganib na ang wika.
Kaya tayo bilang kabataan ay may malaking papel. Tayo ang tagapangalaga ng ating wika. Gamitin ang Filipino, wika ko, ipagmalaki ko. Ang aking adbokasyang pangwika ay simple ngunit makabuluhan. Isulong ang wikang Filipino bilang wika ng kaalaman at pagkakaisa. Hindi lamang ito dapat ginagamit sa mga tula o dula. Dapat itong marinig sa siyensya, teknolohiya, batas, at negosyo. Sa eskwelahan, gamitin natin ang Filipino bilang daluyan ng pagkatuto. Sa social media, ipahayag natin ang ating saloobin sa wikang sariling atin. Sa mga paaralan, maaaring maglunsad ng linggo ng wika na tumatampok sa mga katutubong wika, o di kaya'y magdaraos ng paligsahan sa pagsulat o pagtatalumpati sa Filipino. Gumawa ng online campaign gamit ang hashtag tulad ng Wika Ko, Bida Ko o Filipino, ah, I mean hashtag Filipino Pride.
Sa, gin- sa ganitong paraan, pinapatunayan natin na ang buhay at makapangyarihan ang ating wika. Ang wika ay hindi hadlang sa pag-unlad, ito ang daan patungo rito. Sa pamamagitan ng ating wika na ipapahayag natin ang ating damdamin, pangarap at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Kaya't aking panawagan, itaguyod natin ang wikang Filipino. Gamitin ito, ipagmalaki ito, at ipamana sa sunod, sa susunod na henerasyon. Dahil habang buhay, dahil habang buhay ang wika, buhay rin ang diwa ng ating pagka-Pilipino. Sa ganitong paraan, pinapatunayan natin na buhay at makapangyarihan ang ating wika.